Naghahanap nga po pala ako ng 1 peso na rare at error coin. Baka po makakita kayo ng 1 peso error coin. Pwede ko pong bilhin sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Basta po yan ay error coin o tinatawag na off-center, mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo ng gantong klaseng error coin, ayan po, yan pong picture sa itaas. Makikita nyo po dyan, yan po ay tinatawag na off-center. Dahil po sa parang na double yung pagka-print po ng barya na ito at mas lamang po yung error talaga. Makikita nyo naman, halos kalahati lamang ang na-print sa 1 peso na ito. Kaya po yan ay nagkakahalaga ng 3,000 pesos bawat isa dahil sa sobrang rare at pagka-error niya. Kung makakita po kayo ng ganyang klaseng error coin, ay mag-message po kayo sa ating FB page at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Napakagandang error po niyan sapagkat yan po ay tinatawag na machine error. Dahil po sa sobrang ganda ng pagka-error niyan, pwedeng pwede po yung pang-koleksyon o panglagay sa frame, mga ka-old coin buyer. Kaya po kung makakita po kayo agad-agad, ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 3,000 pesos ang bawat isa. Basta po yan ay ganyang klaseng error coin, mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganyang klaseng error coin. Marami pong salamat.